Maradyaw na gabi sa ato, Barangay Cagniog. Daan na si Mayor Paul, excited karadyaw kay makabalik na sad ako sa ijo Barangay Hall diri sa Barangay Cagniog. Kay sa una pa, March twenty-eight, twenty twenty-two, first time na nagpakita, nagpaila-ila sa ijo si Mayor Paul Dumlao as kandidato sa siyudad ng Surigao. Si Vice Mayor Nolongo siya, magsazu kita dito sa Cagniog kay supporter zaon nan Abante ang Cagniog, kusog kita diha. Ang pamalakad ni Mayor Paul Dumlao simple ra, paminawon ang boses ng katawhan. Nahibayo ako zaon kay waya pa ako mahimong mayor, taglibot na nako ang singkwenta y kwatro ka barangay ng syudad ng Surigao. Diri mismo sa Barangay Cagniog, tag-ibanan ako nijo mag house to house diri. Kuman twenty twenty-five, jaon ako diri sa ijo atubangan kuman. Pero waya ako mo diretso diri. Naglibot gihapon kita kada purok ng Barangay Cagniog, naminaw kita sa mulo ng mga katawhan. So kami tanan, dili man sa gazud, lisod kami ibaligya, di ba? Simple ra an amo mga pangayan. Sa tumoy, jaoy N P. O may pasabutan N P, Nacionalista Party. O may laing pasabutan N P, no problem, di ba? O may pasabutan N P, naay project. O may pinaka-importante pasabutan N P, no pangit. <laughs> Kay way pangit sa amo, puro mga gwapo, gwapa ang ato mga kandidato. Dili na kita mubalik sa karaan na panahon. Gusto pa ba niyo? Gusto pa ba niyo balikan ang sauna? Kay inin ato eleksyon kuman, simple ra. Amura ininan mga uyab niyo sa una. Kung tag-uno kamo pagpasakitan, nahantod kuman, jaon pan aligotgot, ang mga sauna kalimtan tana. Kay ngano man, sa twenty twenty-five, kita ra gihapon ang mag-iban. Salamat Karajaw, Barangay Cagniog, si Mayor Paul Dumlao, number one sa Bolota, City Mayor, Surigao City, Mayor Paul Dumlao. Abante, Barangay Cagniog.